Baon. Wala nang baon sa hapon.
Eh bakit hindi kayo papasok kung walang baon? Ha?
Pasok. Wala nang baon.
Wala nga kami baon. Wala pa kaming almusal.
Anong gagawin natin? Eh mahal nga yung bilihin. Ni bigas nga, mahal din.
Ito kami baon.
Wala, wala pa yung sapatos ko.
Nasaan sapatos mo? Ayan na.
Wala. Wala na yung baon.
Baon.
Eh mahal na po tutoy ngayon ang bigas. Hayaan nyo na.
Wala nang baon.
May nagkapera tayo. Mabaon kayong taglilima.
Lima lang. Lima.
<laughs>
Ano lang?
Wala eh.
Lima lang.
Ito yung isa oh. Ano yan? Nakakain ka ba? Umayos ka mo po.
Ano, baon?
Mabango Baon.
Wala.
Ni.
Ano?
Wa- wala nga.
Baon.
Nagkape naman na kayo. Di ba nagkape na?
Okay lang. Kung walang baon, magugutom kami sa school. Kape lang nga yun eh.
Ano ang magagawa natin? Wala nga. Tapos mamayang tanghali, umuwi kayo. O di kakain na lang kayo mamayang tanghali.
Mamaya ba?
Merong baon.
Wala pa rin. <laughs>
Magugutom kami, mamayat kami sa school.
Oo, oh, umayat agad. Nagkape naman kayo. May kaunting kanin. Ayos na yan.
Mauumay kami dun. Nauumay. Lalo na yun.
Ano?
Nauumay daw. Wala namang pagkain.
Meron tayong pagkain. Yung isa, matnatin natin.
Oo.
Yatin niyo yung lapis niyo.
Ngat-ngatin yung lapis. Oo.
Magbaon na lang kami ng ano.
Saging at T V.
Wala rin.
Wala.
Hayaan nyo na nga. At ngayon, mangungutang na lang tayo mamaya. Ay, kay bukas pala.
Bukas pati.
Pambaon nyo.
Oh.
Ngayon, wala. Wala tayo eh.
Oh.
Mama!
Walang baon.
Mama!
Mm, gwapo ka na, kuya.
Walang baon. Makulit mo.
Mm.
Mama!
Ako daw, ako, ako, ako. Ba't ganyan yan?
Walang baon.
Nakabalot-balot na sa'yo yan. Dito.
Parang bumagay sa akin.
Tagilid. Hmm. Tama na, tag-iisang spray lang. Dito, dali, para bumango-bango ng konti. Hindi po yung mga nagsiligo, lalo na ito. Hoy, naligo ka ba?
Hindi.
<laughs> Hindi naligo. Pabango na lang.
Baon.
Ah, naligo ako.
We, naligo. Nagilamos ka lang din eh.
Nagilamos lang.
Kaya nga, ang kulit mo.
Baon, baon.
Baon.
Wala pa nga tayong bigas eh. Mangutang pa nga lang tayo.
Bye-bye. Wala akong baon.
Baon.
Tiis na lang muna ngayon.
Wala akong baon.
Oh, nasan bag mo? Ha?
Andun sa school.
Oh, siya, lakad na. Mapunta ako dun mamaya.
Bibigyan ko ang baon.
Hindi, mapunta lang ako dun. May asikasuhin ako. Hindi baon. Tayo. Sinabi nang wala.
Baon.
<laughs> Nagsialisan na walang baon.